Nakita ko mga abandon, abandon na hindi naman namin sure kung dito, di ba? Wala na, basta sa akin kasi pag pumunta ako sa mga abandon, gusto ko creepy place lang.
Sino yun?
Yun ang tinitingnan ko. Sila kahit maliit yun, sila.
Wow, to.
Sigurado ito, meron to eh.
Te, background mo, te. Nagmo-movie ka? Dinig siya, te. Sabi, te, na, huwag mong patayin si Crispin. Patayin mo si Senpai. Sabi niyo ganun. Hi, Chok! Okay na ako, Chok. Guys, let's go for, ano, let's go for top one, guys. Let's go! Let's go, guys! Raise your gift. On the inside out. Let's go. When good to hear that. Bakit kayo nag-i-English? Uy, huwag na ganyan. Guys, tama na English, guys.
Uy.
Galing pa ako sa work, tapos English naman tayo dito. Walang kupas-kupas.
Grabe naman.
Grabe na. Tapos Ate Sweet umalis. Ate Sweet, nag ka ba?
Opo.
Bakit ka umalis? Yes, bro.
Grabe naman yan.
On. Hindi naman ako mawawala, guys. Hindi ako mawawala. Nasabi ko rin, hindi ako mawawala. Hindi ako pupunta ng heaven. Ate Miss M. Uy, bakit kayo umalis? Don't leave me. Please don't leave me, guys. Where you're leaving behind.
Hindi. Sabihan mo doon, magandang saing na.
M M. Uy, you should not leave me. Bala ka dyan. Uy, bakit? Dapat we are here. Together, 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 everyone. Together, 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 have some fun.